Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Carlos galit na galit kaya naman binuko niya na nga o nilaglag niya si Moira sa mga otoridad. At dito ay inamin niya na si Moira lang naman ang mastermind ng lahat sa pagkidnap dito kay Don Pepe. At totoo naman ang sinabi ni Carlos kasi nga si Moira at si Zoe ang dahilan kung bakit naging kumatos noon itong si Don Pepe. Kasalanan nila ni Zoe dahil pinukpok nga ni Moira ng bote noon si Don Pepe hanggang sa nawala nga ng malay. At yun nga ay itinago nga nila Moira at ni Zoe itong si Don Pepe doon sa isang warehouse kung saan nga ay hinahanap ito noon nila Giselle at Annalyn ay hindi nila mahanap-hanap kasi nga naman ay kasabwat din nila noon si Carlos. Si Carlos kasi ang naggamot noon dito kay Zoe. Nung tumawag nga itong si Zoe na nagkasugat nga siya dahil kay Don Pepe. Simula nga noon ay magkasabwat na yung si Moira, si Zoe at itong si Carlos. Pero sa ngayon sa ginawa nga ni Moira na gusto niyang ipaligpit itong si Carlos kasi hawak-hawak ni Carlos ang ebidensya at magpapatunay na si Moira nga ang may kasalanan ng lahat. Kung kaya't natakot itong si Moira na baka nga kumanta itong si Carlos at yun nga ay tinawagan niya ang kanyang tauhan na si Dax at sinabi na hanapin o maghanap siya ng isang sniper para nga tudasin na nga o wala na ng landas itong si Carlos. Pero matalino itong si Carlos at alam niya na si Moira lang ang may kakayahan na gumawa nung sa kanya. Kaya naman sa sobrang galit nga ni Carlos ay matapang niya na hinarap ang mga pulis at doon ay sinabi niya ang katotohanan na dapat niyong hulihin si Moira at meron siyang ebidensya na magpapatunay na si Moira nga ang mastermind ng lahat ng mga kaguluhan. At siya rin ang may pakana dito kay RJ kung saan nga ay nahulog noon sa hagdan. Marami ng mga bulilyaso o mga atraso nga itong si Moira. Takot na takot nga si Moira nang makita niya itong si Carlos. Kaya naman nga kahit si Zoe, alam ni Moira na masasaktan ang kanyang anak na si Zoe pag malaman ang kanyang plano, pero hindi niya ito pinakinggan, bagkus ay gusto niyang iligtas ang kanyang sarili.
Pero hindi papayagan nga ni Carlos na mangyari yon. Kailangan din na pag malaglag nga itong si Carlos o mabubagsak itong si Carlos, kailangan niyang isama dito nga si Moira. Kaya tama lang naman ang ginawa ni Carlos na ibulgar na nga ang kasamaan o sino nga ang mastermind ng lahat ng mga kaguluhan sa Apex at sa pamilya nila RJ. At tama lang naman na si Moira lang ang may kakayahan ng lahat. Pero yun nga lang ay sumusubra na nga itong si Moira kasi nga walang patawad kahit tatay ng kanyang anak na si Carlos nga ay hindi niya napatawad at pinalagpas. Dito ay malalaman natin kung ano nga bang rason ang sasabihin pa o i-deny pa kaya ni Moira ang kasalanang ginawa niya ngayon nga ang lumabas na itong si Carlos para ipagdiinan at pag-isigawan sa buong mundo na siya yung mastermind sa lahat ng nangyari kay Don Pepe. Sigurado na marami pang mangyayari dito ngayong lumabas na nga itong si Carlos. At itong si Moira sigurado na katapusan niya na at balik kulungan na naman siya ngayon nga na meron na namang titistigo laban sa kanya. Masayang masaya na nga ito kasi si Moira dahil nga inurong nga ni Dax ang kanyang akusasyon laban dito at hindi na nga siya nag-witness laban kay Moira. At ito na namang si Carlos ang kanilang pinagdiinan.